Lima palatandaan na malapit na ang huling taon ng isang matanda. Alam mo ba, may isang kwento ako tungkol sa isang pamilya na lagi kong naiisip kapag napag-uusapan ang pagtanda at ang huling yugto ng buhay. Si Lola, dati siyang pinakamasigla sa kanilang tahanan. Siya yung tipong kahit pitumpu't lima na, laging nasa kusina, mahilig magluto ng paborito niyang adobo at suman. Kapag may handaan, siya ang bida kasi walang makakatalo sa kanyang mga luto. Pero dumating yung panahon na napansin ng pamilya niya, iba na si Lola. Hindi na niya nauubos yung pagkain niya. Madalas nakaupo lang siya, parang pagod kahit wala namang ginagawa. Minsan, hindi na niya nakikilala ang ibang apo niya. At doon na nila na-realize, unti-unti na palang binibigyan sila ng mga senyales na malapit na ang kanyang huling taon. Mga kaibigan, sa video na ito, ikukwento ko sa inyo ang limang palatandaan na madalas nakikita sa mga matatanda kapag malapit na ang kanilang huling taon. Hindi ito para katakutan, kundi para mas maintindihan natin at mas mapahalagahan ang oras na natitira para sa kanila. Kaya kung may lolo, lola o magulang ka na tumatanda na, tapusin mo ang video na ito. Baka yung mga simpleng pagbabago na nakikita mo sa kanila may mas malalim na kahulugan. Unang senyales, malaking pagbaba ng timbang. Naalala ko si Lola Carmen, laging may baon na pandesal at kapeng barako tuwing umaga. Pero nitong mga huling taon, kahit yung paborito niyang tinapay, hindi na niya nauubos. Mapapansin mo rin na lumuwag yung mga damit niya at yung dating bilog niyang pisngi, naging payat na. Para sa pamilya, normal lang daw kasi matanda na siya. Pero ang hindi nila alam, yung biglaang pagbagsak ng timbang ay senyales na hindi na nag-a-absorb ng nutrients ang katawan. Bumagal na ang metabolismo, nawawala na rin ang gana kumain. At dahil dito, bumababa ang muscle mass, kaya mas madaling mapagod ang matatanda. Ano ang magagawa natin? Huwag natin silang pilitin kumain ng sobra. Mas mainam ang maliliit pero madalas na pagkain, yung mga favorite nila, at yung madaling nguyain o lunukin. Mas importante ang comfort at hydration, hindi yung dami ng nakain.
Pangalawang senyales, matinding pagkapagod at panghihina. May kilala akong lolo na kahit pitumpu't walo na, araw-araw pa ring nagbubungkal ng lupa sa maliit niyang taniman. Pero dumating yung taon na kahit pagtayo lang mula higaan, para bang napakalaking trabaho na para sa kanya. Kapag tinatanong siya, "Pagod ka ba, Lo?" Sasagot lang siya ng, "Hindi ko maintindihan, pero parang wala na talaga akong lakas." Mga kaibigan, ito ang tinatawag na terminal fatigue. Hindi ito simpleng pagod na nawawala kapag natulog o nagpahinga. Dahil dito, pinipili na ng katawan na ilaan ang natitirang lakas sa mga vital organs. Minsan, nakikita natin na naiiyak ang matatanda kasi hindi na nila kayang gawin yung dati. Feeling nila pabigat sila. Kaya ang role natin, iparamdam na hindi sila pabigat. Kahit nakahiga lang sila, samahan natin, kwentuhan, hawakan ng kamay. Minsan, hindi nila kailangan ng gamot, kundi ng pakiramdam na hindi sila nag-iisa. Pangatlo, pagbabago sa pag-iisip o pag-uugali. Isang beses, isang apo ang lumapit sa lola niya para magmano. Pero sa gulat ng bata, tinanong siya ni Lola, "Sino ka ulit?" Para sa pamilya, sobrang sakit ng ganitong pagkakataon. Kasi yung taong palaging nandyan, nag-aalaga at nagmamahal, unti-unti nang nakakalimot. Mga kaibigan, ito ay dahil humihina na ang daloy ng dugo at oxygen sa utak. Kaya nagkakaroon ng confusion, memory lapses, at minsan pagbabago ng ugali. Mapapansin mo rin minsan na nagiging tahimik sila, ayaw na makisalamuha, o biglang nagiging mainitin ang ulo. Sa puntong ito, huwag tayong mainis o magtampo. Ang pinakamahalaga, pasensya at presensya. Kahit hindi nila masabi ang lahat ng gusto nila, nararamdaman pa rin nila ang pagmamahal kapag kasama ka. Minsan, simpleng hawak ng kamay lang, sapat na para maramdaman nilang hindi sila nag-iisa. Pang-apat na senyales, madalas magkasakit o mabagal maghilom. Isang maliit na sugat lang sa paa pero ilang linggo o buwan bago gumaling. O kaya, pabalik-balik ang lagnat, ubo, o impeksyon.
Ang dahilan, mahina na ang immune system ng matatanda at bumabagal na rin ang circulation ng dugo. Kaya kahit simpleng sipon, pwedeng mauwi sa pneumonia. At kahit maliit na sugat, pwedeng mauwi sa malalang infection. Dito, sobrang challenging para sa pamilya. Kasi madalas, balik-balik sa ospital, gastos, at hirap sa katawan ng senior. Pero tandaan, hindi laging solusyon ang agresibong gamutan. Minsan, mas kailangan nila yung tinatawag na comfort care. Malinis na paligid, tamang hygiene, at higit sa lahat, kalinga ng pamilya. At ang panghuling senyales, pagbabago sa paghinga at circulation. May isang gabi, narinig ng apo na kakaiba ang paghinga ng kanyang lolo. Minsan, mabilis, minsan, mabagal. Minsan, parang humihinto sandali bago ulit huminga. Nakakatakot pakinggan, pero ito'y natural na senyales na humihina na ang katawan. Tinatawag itong Cheyne-Stokes respiration. Kasabay nito, mapapansin mong malamig ang kanilang mga kamay at paa. Minsan, nagiging bluish o parang namamantsa ang balat. Ang maaari nating gawin, simple lang. Dagdagan ang unan para mas komportable ang paghinga. Bigyan ng small sips of water para hindi matuyo ang bibig. At siguraduhin na laging may kasama. Hindi na ito panahon ng pagalingin, kundi panahon ng pagpapagaan ng pakiramdam at pagbibigay ng dignidad. Final thoughts. Mga kaibigan, kung babalikan natin, bigla ang pagbaba ng timbang, matinding pagkapagod, pagbabago sa pag-iisip o ugali, madalas magkasakit o mabagal maghilom, at pagbabago sa paghinga at circulation. Ito ang limang senyales na maaaring nakikita na natin sa ating mga mahal sa buhay. Pero tandaan, hindi ito para katakutan. Ito ay para paghandaan at mas mahalaga, para pahalagahan ang natitirang oras. Kasi sa huli, hindi naman kung gaano kahaba ang buhay ang mahalaga, kundi kung gaano karaming alaala at pagmamahal ang naibigay natin habang andito pa sila. Kaya kung ikaw may lolo o lola o kahit magulang na nagpapakita ng mga senyales na ito, huwag mo nang hintayin ang bukas para iparamdam sa kanila ang pagmamahal mo.
Ngayon na, mga kaibigan, salamat sa panunood. Kung may kapamilya ka na nakakaranas ng mga ganitong senyales, i-comment mo sa baba para makapagbigay inspirasyon at suporta rin sa iba. Huwag kalimutan mag-like, mag-subscribe, at i-share ang video na ito para mas marami pang Pilipino ang matuto at makapaghanda. At lagi nating tandaan, sa dulo ng buhay, ang pinakamahalagang gamot ay pagmamahal.